Sino sa atin dito ang may mga ganyan sitwasyon na hindi pa rin nakikipagkasundo? Sa pamamagitan ni Kristo, ang mga tao ay binibilang ng Diyos na kaibigan at hindi na niya tinatandaan ang kanilang mga kasalanan. At kami naman ay inatasan niyang ipamalita ito. Those who are in Christ, you are no longer called sinners. You are already forgiven. You are justified. Yung ibang meaning ng justified means just as if you did not sin. Sa totoo lang, lahat ay makasalanan. For all have sinned and fall short of the glory of God. But because of Christ, nilimot ng Diyos ang kasalanan ng tao. Ikaw at ako ay binilang na kaibigan ng Diyos. Kaya gaano man kalaki, kabigat ang iyong nagawang kasalanan, kayang-kayang patawarin ka ng Diyos. Do not feel guilty. There is no sin wherein God cannot forgive. But, sabi nga ni Pablo, after na pinatawad ka niya, katulad ng adulterous woman caught by the Pharisees, ano sabi ni Pablo? Ani ng Panginoon? Woman, go and sin no more. Huwag ka nang magpatuloy sa iyong paggawa ng kasalanan. Why? Because if you will continue and go back to your sin, mas malala pa ang mangyayari sa iyo. Kaya nga kami mga sugo ni Kristo, ang Diyos mismo ang nakikiusap sa inyo sa pamamagitan namin. Kami nakikiusap sa inyo alang-alang kay Kristo, makipagkasundo kayo sa Diyos. This is the pakiusap ni Pablo sa mga mananampalataya. Be reconciled to God. Sino sa atin dito ang may mga ganyan sitwasyon na hindi pa rin nakikipagkasundo? Naalala natin minsan, pag malapit na yung Pasko, oh, magpapasko na, magpatawaran na kayo, no, magpakumbaba na yung bawat isa. Kalimutan na yung mga nagawa niya. Mahirap man, pero this is the ministry that God has given us. The ministry of reconciliation. No? Makipagkasundo.
Hindi madaling gawin, but this is the message of Christ in the whole world, na magkaroon ng reconciliation sana ang bawat isa. Unless they will come to know the Lord Jesus Christ sa kanilang buhay as the Lord and Savior. Then and only magkakaroon ng tinatawag na reconciliation in the whole world. Ang mahirap lang, because of religion, no? There are Christians, there are Muslim, Hindus, different beliefs, different leaders. Kaya, paano magkakaroon ng kaligtasan yung iba kung talagang very fanatic sila? Some people are willing to kill, to destroy other religions. Huh? Because they thought by killing Christians, they will go to heaven. By killing Christians, their sins will be purged. Yung mawawala yung kanilang kasalanan. But it's a wrong doctrine. Mali. Meron bang tinuro ang Diyos na patayin mo ang iyong kapwa para ikaw ay mapunta sa langit? Ang gusto ng Diyos ay kapayapaan, shalom, peace. Ang gusto niya ay reconciliation, pakikipagkasundo, hindi away-away.